Magandang umaga mga ka-farmers. Narito ay nagbibideo ulit tayo sa about sa aming ampalaya, yung progress niya. Ito mga ka-farmers, medyo makulimlim yung pan langit. Sana bumagsak. Kasi isang beses na ito nakadaan ng ulan, mahina pa. Kaya medyo hindi nakarecover yung gulay namin sa sobra init ng panahon. Tatlong buwan mahigit yung init. Kaya talagang grabe epekto sa amin tanim, halos masunog yung mga dahon, no. Tsaka yung bunga niya mga ka-farmers, mga baluktot. Ayan, oh. Hindi nagsalubong yung gulay namin. Kaya mahirap palang labanan yung sobra init ng weather mga ka-farmers. Kasalukuyan kami nagbabalot ngayon mga ka-farmers. Ayan, medyo bumagsak na yung ulan. Ah, thank you Lord. Umuulan na. Sana lumakas para hindi na kayo makadilig. Yan mga ka-farmers, oh. Yan nyo. Yung worst scenario ng init. Punta natin ito si Sir Gerson Tabangay. Sa yung kasama namin dito nagbabalot ng ampalaya. Shout out sa kanya. Yung napakasipag na si Sir Gerson Tabangay. Kahit medyo nag-ulan, nagbabalot kami, dalawa.
Wala na.
Pasin Son, ang ulan na raw, sabihin ng Sir Gerson Tabangay. Pasilong muna kami mga farmers. Medyo bumabagsak na yung ulan.
Basta yung balot na rin.
Ayan. Talagang bumagsak na. Thank you Lord. Sa blessing na dumating ngayong araw. Sana lumakas ito. Kasi kahit anong dilig namin mga ka-farmers ng gulay namin, wala. Hindi siya umabante yung kanya, gapang-gapang. Sana lumakas yung ulan. Pasilong muna tayo mga ka-farmers. Medyo lumakas-lakas sana yung ulan. Ayan. Silong tayo sa kubo. Yan, nagkandahinog na yung palaya namin. Sa kubo. Yun. Sana umulan ng malakas. Grabing kulimlim yung langit.
Yan mga ka-farmers, oh, nagpahinog kami ng pangkuha namin, pang tanim. Kasi wala kami mabili ito sa mga agri-supply store ng pantanim ng ampalaya. Magdadagdag lang kami ng kwan. Yung bibili namin para medyo makatipid. Kasi medyo tag-ulan na. Balak namin tumanim uli. Ayan mga ka-farmers, oh. Halos two months na yan, hindi bago pa lang umakyat sa balag yung ampalaya namin yung iba. Dahil sa sobrang init ng panahon. Grabing kulimlim yung langit. Sana medyo tumagal yung ulan. Ayan mga ka-farmers. Sana lumakas. Grabing kulimlim yung langit. Ayun. Medyo lumalakas na.
Yung bahirin.
Ayan na. Tumatakbo na si Sir Gerson Tabangay. Ang lakas ng ulan. Yan mga ka-farmers, oh. Parang may kasama ng hangin to, may bagyo na. Amon karagatong ah.
Wala ko to. Wala. Mapasampang ka to.
Ayan mga ka-farmer. Malakas na yung ulan. Sana lakasan para mga one week na hindi kayo magdilig.
Hindi ako na ito. Oh. Hindi ko na ba?
Ito kami sa kubo namin. Yan si Nong Rami.
Kailangan yan ho. Oh. Ayan, gara ko daw ang sin. Sa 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 no.
Ayan.
Sabi. Loob ni. Ati ang sabi na ako.
Yan, lakasan mo pa.
Oh. Gara ko sa.
Sana makasurvive pa sana yung gulay namin sa ulang ito.
Kami nang duman.
Palinang kita sa loob. Diboy, diboy.
Mapagod kasi magdilig pag tag init.
Diboy, diboy. <coughs> Palinang kita sa loob.
Yan mga ka-farmers, maglaga muna kami ng kape. Kape muna kami, nag-ulan na eh.
Kita si Brit.
Buti may kubo-kubo kami dito. Kung wala, ulanan kami.
Ito.
Yan, lakas na ng ulan. Sana tumagal-tagal ito para isang linggo na walang diligan.
Ay.
Sa mga viewers ko dyan, salamat sa inyong pagpanood ng yung video ngayon. Sana paki-like and share nyo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa inyong pagpanood. God bless you all. Ganun sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat. Sana sa mga hindi pa na-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.